Good morning, good afternoon, and good evening po mga kabayan. And today, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay mula Pilipinas hanggang sa joining port ko sa Brazil. Kaya i-like and share mo na to kabayan. Tara!
What we have is chicken with pasta, beef with rice, and the last one is what is that?
Pasta.
Vegetable carbonara with Parmesan cheese. Chicken?
Beef. Beef. Thank you. Thank you.
Buti na lang ay dumating na rin yung pagkain dahil gutom na gutom na rin talaga ako. Dahil tutok na tutok rin kasi ang schedule ng connecting flight namin kaya wala na rin kaming time para makakain sa airport. In fairness napakasarap ng pagkain nila dito. At pagkatapos ko kumain ay nanood na lang ako ng movie at matulog dahil wala naman akong ibang choice eh. Dahil sa haba ng biyahe namin mula Doha, Qatar hanggang Sao Paulo, Brazil ay inabot lang naman kami ng 15 oras.
Nasaan na yung sa akin? Ayun, ito sa akin. Yeah. Hindi nyo chinek-in yung ganyan niya?
Kabila. Kasi pang maleta, maleta.
Ah, maleta lang. Yung ganyan sa iba-iba. 12:55 yung boarding natin pero 1:40 ang departure. Opa, opa. <laughs> Opa. Ang daming tao na agad. Nagmamadali sila. <laughs> Mamadali sila eh. Baka malate. <clears throat>
Nananayo na balahibo ko sir. Ayoko na dito sir.
Ayaw mo na? Ayaw mo na agad?
Doon na tayo. Porto Alegre, Latam.
Palo, dala na. Kasi Terminal 2 pa eh. Di pa tayo tapos at papunta ng Terminal 2 eh. Terminal 1 pa lang tayo eh. Oh, Terminal 1 pa lang. Malayo-layo pala to. Ito, money changer oh. Mapapalit ka muna dito. Papapalit kasi siya ng pera kasi gusto niya kumain. Ayaw kasi ng ano dito eh. Tanggapin yung dollar eh. Gusto nila yung pera nila. Local money. Ayan. Ayun yung black line na Terminal 2 nakalagay. Kailangan sundan lang.
Dahil medyo malawak nga tong airport na to, eh halos hindi na nga kami magkandao-gaga kakahanap ng boarding gate namin. Kaya nagmadali na talaga kami para hindi kami malate sa next flight namin.
Hindi kasi nila inantay. 249 to.
Baggage.
Exit, exit to. Eh, dito yung nakatutok. Dito to. Dito na kami sa mga boarding gates. <clears throat>
10 minutes na lang.
Nahanap namin yung isa namin kasama na iwan.
Buti na lang ay nakita na rin namin sa wakas ang gate namin bago pa kami mahuli sa oras. At sa wakas ay nakapag-take off na rin kami para sa last connecting flight namin mula Sao Paulo hanggang Porto Alegre, Brazil.
Ito na po ang last destination namin. Touchdown na guys. Nakarating na rin kami dito sa Porto Alegre, Brazil. Ayan yung mga kasama ko. Bali, kanina nakita na namin yung agent namin. Kunin niya lang yung sasakyan niya para... Ewan ko, kakain yata kami. Wala bang break tong mga to? <laughs>
Dito ka, ano? Dito, sir. Dito ka. Diyan ka lang, diyan ka lang. Dito mag-drive.
Nandito na kami sa service van na yan. Bali, mga 4 hours yung biyahe namin. Punta dun sa ship, direct ship kami. Hindi na kami mag-hotel. Wala na rin kain-kain. Halos 2 araw yung biyahe namin na yan. Diretso na sa barko, diretso na pakpakan. Pakita ko sa inyo yung labas kung ano itsura dito.
So after naming makalapag ng Porto Alegre, ay agad na nga kami sinundo ng aming agent. Sobrang nakakapagod nga pala yung biyahe namin mula Manila hanggang dito sa Brazil dahil hindi rin biro yung mahigit na 24 oras na biyahe namin. Kaya ang ine-expect namin ay baka mag-hotel pa kami at makakain. Pero nalungkot kami nung sinabi ng agent namin na didiretso na daw kami sa barko. At nang makalipas ang 4 na oras ay sa wakas ay nakarating na rin kami sa puerto.
Guys, ito na. Nakarating na kami sa Medyo malamig dito. Darating na kami sa puerto. Ito yata yung barko namin. Ito dun. Haba ng ano natin, no? Biyahe. Manila to Doha, 8 hours. Tapos Doha to ano, JRU, 15 hours.
JRU.
Tapos JRU to Porto Alegre, Puerto Galera. <laughs> Ilang oras yan? Tatlo? Dalawa?
Kulang 2 oras.
Kulang ko lang 2 oras.
Oras.
Sa 4 na oras na sasakyan. Wala kain-kain yan. Gabi na. Diretso tulog na. Bukas na magtrabaho.
At makalipas ng halos 2 oras na paghihintay namin sa mga immigration officer, ay sa wakas ay nakapasok na rin kami sa gate at naglakad na kami papunta sa aming barko.
Ito ang tinatawag na gangway. Ay, ay, ay. Kabayan!
Di mo lang nagpakain yung ano namin. Yung driver.
Wala, walang kain-kain.
Walang kain-kain.
Ay, ang bigat. May naiwan pa kayo? May naiwan pa kayo? Ha? <sighs> Pagod.
Time check. Nakarating kami sa loob ng barko ng mga around 11:30 p.m.
Cute pas. Itong mess room nila. Itong gali. Uy, may ulam pa. Ito, may ulam pa. Ito yung gali nila. Maliit lang. Uy, may pantry. Ito ang officer's mess room. Yung kontrata na nandito sa atin to, di ba? Copy natin.
Pagkasampa nga pala ng barko ay kailangan namin ibigay agad ang aming mga dokumento kay Kapitan para may check niya ito at for safekeeping na rin.
Okay, dito.
Pagkatapos nga nito ay agad ko nang pinuntahan yung kapalitan kong Brasilyano.
Yes.
Yeah, cabine you
You going home tonight or tomorrow?
Tomorrow.
Tomorrow? Are you sure?
Maybe you, maybe those. Uno, uno.
Okay.
Tomorrow, you make my cabine. Okay?
Ah, tomorrow you will leave?
Yeah.
Pagkatapos ko nga palang makausap yung kapalitan ko, ay makakakain na rin ako sa wakas. At para makapagpahinga na rin after nito. Time check is 12:30 AM na nga pala dito. At kailangan ko pang gumising ng alas 5 ng madaling araw. Kaya kung nakaabot ka hanggang dito, maraming salamat sa iyo. Paki-like and share mo na sana tong video na to dahil malaking tulong na rin to para sa akin at sa channel. So paano kabayan? See you next vlog. Bye-bye!